Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking Ranger Week 6 update dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so madami-dami na ulit ang naghahanap sa latest update natin. And finally, eto na siya. So dalawang preset na lang yung ipapakita ko para hindi gaanong stretched out yung video. Konti lang naman yung dinagdag at binago natin, pero malaki-laki yung improvements. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa stats. Okay, so at this point, kaya ko na ma-reach yung 180 AGI habang naka-exceed break, kaya mapapakinabangan ko na yung 5% auto-attack damage na bigay ng Doppel Star card. So sa PvE, ang stats na gamit ko is 99 AGI, 99 Dex, and 46 Luck. So bakit mababa na lang yung luck na nilagay ko? Dahil bukod sa binuhos na nga natin sa AGI yung stat points, umaabot na kasi ng 100 yung crit ko. Kaya sure crit na sa PvE. So dahil nga nagbago na yung stat distribution natin, magbabago na din yung gamit nating foods. Isang original wheel broth, 5 original wheel ice cream, Agi, Dex, and Luck Meal B, and Awakening Potion. Sa PvP naman, ang stats na gamit ko ay 99 Agi, 74 Dex, and 79 Luck. Okay, so bakit hindi ko sinagad ng 99 yung luck? Pinagpantay ko lang sila dahil pareho talaga silang importante. Dex dahil dumadami na nga yung bumubuo ng flea build, and luck naman since tumataas na yung crit resist ng mga tao. And yung foods naman na gamit ko sa PvP ay isang original wheel broth, 5 original wheel fish kebab, Agi, Dex, and Luck Meal B, and Awakening Potion. Next is skills. Okay, so as usual, hindi ko na iisa-isahin yung mga skills since redundant na masyado. Sa PvE, eto yung mga skills na kinuha ko. Eto sa Archer skills, eto sa Hunter skills, eto sa Sniper skills, and eto naman sa Ranger skills. Sa PvP naman, eto sa Archer skills, eto sa Hunter skills, eto sa Sniper skills, and eto naman sa Ranger skills. So yung master skills natin, fixed yan. Kahit saang preset ka lumipat, yan na ang nakakabit. And bawal siyang i-reset, kaya piliin mong mabuti kung ano yung uunahin mo para sulit yung gagastusin mong Zenny. So, ang dami ko nakikitang content na kesyo pangit daw yung master skills ng Ranger, pero hindi ko magets kung bakit. So, yung Marker of Winds, ang nagagawa niyan ay nalalagyan niya ng marker yung kalaban na tumatagal ng 30 seconds. Sobrang layo ng range niyan, hindi pwedeng mag-inv yung kalaban sa duration na yon, and hindi yan nabubura. At kapag napa-level 10 mo yan, itataas yung auto-attack damage mo sa kanya ng 30%, which is sobrang laki. And personally, eto yung una kong ima-max level. Yung Audience of Wind naman, pang 1v1 to. Sa level 5, kapag marked yung kalaban, meron kang 25% chance na madodge yung damage na galing sa kanya. Sa lahat yan, auto-attack, physical skills, or magic skills, posibleng mag-miss. Personally, ihuhuli ko na to since kapag free hit lang naman tayo sa likod, hindi tayo mababanatan ng kalaban.
Yung Swift Ride naman, sa level 5, eh kapag marked yung kalaban, eh madadagdagan ng 30% yung auto-attack range natin. So super free hit na talaga. Malayo pa lang yung kalaban, eh masastagger or stun na natin sila. Ito yung pangalawa sa huli na imamax ko. And lastly is yung Rise of Wind. Sa level 10, eh mas lumalakas ng 100% yung Fear Breeze natin. And gagana na yung damage boosts ng passive and active buffs. So basically, lalakas ng sobra yung Fear Breeze. And kapag may tinira kang mark target, lahat ng malapit sa kanya e tatamaan din ng Fear Breeze. So parang magiging AoE na din yung auto attacks natin. Sobrang solid na ito sa WoE, lalo kung may makunat na kalaban, yun lang yung tirahin mo. Then mako-collateral na lang yung mga katabi niya. After ko ma-max yung Marker of Winds, eh eto naman yung ipapa-level 10 ko. Next is gears. Okay, so sa PvE, may onti tayong binago. Una is pinalitan ko ng Warmth Before Dawn yung headwear ko. Libre ang makukuha sa box commission quests. Pero ideally, White Knight Helm talaga dapat yung gagamitin ko dyan, kaso sobrang mahal i-craft. Pinalitan ko na din yung mouthwear ko ng Night Silence. Makukuha naman to sa Ponape and Lost Isle. Plus 4% auto-attack damage siya, pero minus 8 critical. And okay lang yon since sa PvE eh hindi naman natin kailangan ng sobrang laking crit. And ginawa ko ng star yung sniping suit ko. Also, ginamit ko na din yung plus 12 armor voucher na galing sa Refine Event. Meron kasing dalawang notable na benefit yan. Una is starting from plus 8, eh magkakaroon tayo ng 1% penetration per refine. Kaya kung plus 12 siya, eh 5% penetration na yon. And kung parehong star yung malang and sniping suit mo at plus 10 sila pareho, eh magkakaroon ka ng 10% physical damage, which is sobrang laki. Sa PvP naman, eh ganun pa din. Wala tayong binago. Pero kung makakapag-ipon ako ng madaming Zenny, eh papalitan ko na ng plus 12 na Dogtooth Gloves tong Adventure Master Bracelet. So yung cloak and shoes eh hindi ko pa nakikitang worth na palitan yan since very minimal lang naman ang pinagkaiba ng stats niya sa mga craftable gears. Next is enchants. Okay, so once again, ibabanggitin ko yung mga optimal na enchants sa bawat equipment. Sa offhand, armor breaking. Sa armor, arch. Sa cloak, shoes, and dalawang accessory, physical damage increase and attack. Sa bow, arch. Sa head, zeal. Sa face, physical damage increase and attack. Sa mouth, zeal ulit. Sa back, sharp, and sa tail is arch. Next is cards. So, konti lang yung binago ko sa cards. Mostly, eh, same pa din. Pero sa PvP, pinalitan ko ng Senya card yung sa offhand. Since hindi ko naman napapakinabangan masyado yung mark card. Tumatagos kasi yung freeze ng Garm and Stormy Knight sa immunity ng mark card. And binenta ko na yung Wraith Star card ko. And balak kong ipalit, eh Zipper Bear card na lang. Since mabilis naman kasi yung attack speed natin and 30% naman yung stun chance ng Kabuto, eh na-realize kong overkill na masyado. Next is a Cry.
Okay, so sa ngayon, nakompleto ko na yung 6 na legendary sa Cry. So lahat sila level 10 to 20 na. So yung stats na kinuha ko sa weapon and accessories, puro P attack 2%. And sa armor, cloak and shoes naman, true AA damage. So hindi ko pa natitest kung alin yung mas better, yung true AA damage ba or P attack percentage. Pero eto lang ang alam ko. Sa ngayon, habang hindi pa ganong kataas yung attack natin, 2,000 true AA damage muna ang mas better. Since flat na 2,000 na madadagdag sa damage natin. Pero once tumaas na yung raw attack natin, saka nalalamang yung P attack percentage. Kaya sa ako napapalitan tong sa Cry stats ko. And also, wag tayong mag-focus sa isa. Sabay-sabay natin silang ipa-level. For example, kung level 10 isa, ipa-level 10 mo muna lahat. Kung level 20 naman isa, ipa-level 20 mo muna lahat. Since from level 1 to level 10, ang makukuha mo 15 attack. Sa 11 to 20 naman, 30 attack. And sa 21 to 30, 60 attack. Pero mas tumataas ang level, mas dumadami na rin yung requirement sa memory afterglow. Next is Aesir Monument. Okay, so updated na nga ang Aesir Monument and hindi ko mapapakita yung distribution ko ng country and medals since kapag 200k plus na yung country mo, aabutin ka ng 10 to 20 minutes sa pagdidistribute. Seryoso, ganun katagal. Iisa-isahin kasi natin yung mga nodes. Pero don't worry dahil i-explain ko na lang sa inyo kung anong gagawin. So as usual, ang kukunin lang natin ay Elemental Arrow 1 to 3, Pet Damage 1 and 2, Blitz Beat 1 to 5, Exceed Break Mastery, 5 yon. Dalawang auto attack damage increase, and lahat ng dex nodes na maaabot mo, kunin mo. So paano na natin uubusin yung natitirang country? Lahat ng attack nodes na pwede mo makuha, kukunin natin yan. Kahit ano pa yan, attack, refine attack, crit, except na lang sa crit damage since umaapaw na yung ganyan natin. And iiwasan mo yung mga defensive and special nodes as much as possible. Ganun lang ka-braindead. Kaya I suggest na wag na lang muna tayo bumili at mag-donate para sa gold medals. Contribution na lang muna yung i-goal natin since yung stats lang naman yung habol natin dito sa Aesir. And may mga nababasa akong comments na bakit daw hindi natin kinukuha yung Blitz Beat 6 to 8. Para sa akin kasi, ang purpose lang talaga ng Blitz Beat is para sa flinch. Dahil nga mababa lang naman ang damage niya, kaya yung proc chance lang yung kinuha natin. Pero pag umabot na tayo ng I think 300k country and wala na din naman tayo mapaglalagyan, kukunin ko na din yan. Same with Imprisoned Arrow na nodes. Least priority ko rin yan since kahit solid siya pang 1v1, ang bagal ng casting niya, 3 seconds. Next is guild stats. Okay, so sa Guild Prey, wala pa din akong binabago. Nung na 100 ko yung Combat Blessings, hindi na ulit ako nagpa-level ng kahit na ano. Sinisave ko muna yung Country and Belief tokens para pag nag-level 120 Na ako, tipid sa Zeni. Sa Blessings of Goddess naman, wala akong ibang pinagfufokusan ngayon kundi penetration, attack, and refine attack. Since tumataas na yung damage reduct ng mga MVPs and players. At syempre, dahil need ko din pataasin yung raw stats ko. Sa def naman, ang pinapataas ko ngayon is damage reduct, def, and MDef. Yan kasi yung nakikita kong pinaka-useful sa ngayon since kukonti na lang yung mga nagkikrit build. And sa element naman, wala na akong ibang pinapataas bukod sa fire damage reduct and wind damage reduct. Pero mas focus ako sa fire damage reduct since yung mga meta jobs ngayon, puro fire yung attacks. So ngayon napakita na natin yung buong build, tignan na natin kung ano yung current stats and damage output natin. So with full buffs, meron tayong 11k attack, 480% attack speed, 21% penetration, 356% crit damage, 48% auto attack damage, 110% damage, 72% physical damage increase, and 575 refine attack. And with all that, pumapalo yung critical natin sa dummy ng around 975k. So yun. Bumabagal na talaga yung progress natin since nasa late game na nga tayo. Pero yung paunti-unting addition sa raw stats natin, nagsiskill na yan ng malaki. Meaning, mas tumatagal tayo sa build na to, mas sumasakit siya. So kung meron man kayong questions or suggestions sa build natin, mag-comment lang kayo sa baba mga bro at pag-uusapan natin yan. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.